Kanin namin color blue.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Straw. Dali. O ito, straw. Oh. Potato chips. Oh, wag na bayaran yan. Oh, ito pa, isa pa.
Wow!
Oh.
Libre?
Minsan lang ako maglilibre. Sige, umuwi na kayo.
Sana lahat ng tendero at tendera kagaya mo kuya, nanlilibre.
Shoot mo na.
Ayusin mo dong.
Na.
Yung tatamaan, HSD masushoot.
Ay, ay, naku, natawa na kuya. Sorry po. Sorry po.
Tinamaan nga.
Danica, kailan may di kita pagtatalsikan, pagtataksilan.
Pagtatalsikan.
Isuot mo
Mukhang ibang talsik yung naisip ko dun ah.
at pakaingatan ang singsing na ito na siyang tanda ng aking
Tuwang-tuwa si Danica. Excited na matalsik ka?
pag-ibig at katapatan sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tawa siya eh.
Napadaan lang kami dito. Oh. Ah, dalawang bowl oh. Tangina, sarap ng lomi nila. Tingnan nyo, sinagluto nito. Hindi masarap.
Hindi daw masarap pero pawis na pawis ang ulo ni kuya. Sobrang sarap pinagpawisan.
Ang dami naman damit dito, guys. Uy, ang gaganda mo sapatos, oh. Uy! Ina.
Bago ah.
Ito boy, oh, ito solid to.
Eh, 24 oras services.
24 oras service.
Sheesh!
May sapatos ng 24 oras.
Tara, di yan yung pakay natin.
Fashions.
Solid naman ang mga sapatos.
Look.
Kakaiba yung mga sapatos dyan. Uy! Alam na. May multo besh. <laughs> Pampalaki ba yan, ate? Kaso hindi lumaki, tumulis. Malandi ka siguro paglasing.
Dance line Poso Santo.
Pati yung santo, nadamay. Unang araw with mother-in-law. Unang araw pa lang X ka na agad. Pre, may binibenta sa akin big bike. Baka trip mo. How much? Literal na big bike ang pucha.
Ina talaga, wala ka talaga magawa matino.
Hype na big bike yan.
Ang nanonood sa video ito, walang juwa.
Uy! Grabe ka naman, kuya.
Wala pa rin, ano, wala pa rin pira.
Ano? Uy! Grabe si kuya, no? Parang si kuya yung walang jowa tsaka walang pira eh.
Nay, may naisip ako na negosyo.
Ha?
Tulungan niyo ako. May naisip ako na negosyo.
Negosyo?
Tulong.
Alam mo ha, ibigay mo yung pangalan niya, ha? Middle name niya, apelyido niya. Apelyido sa pagkadalaga. Ikaw naman, pangalan mo, at saka middle name mo, at saka apelyido mo.
Hindi, Nay,
Titignan ko kung may swerte kayo sa negosyo.
Akala ko manghuhula si nanay.
may naisip ako negosyo. Ah, di ba marunong kayo gumawa ng langis?
Langit.
Langis, oo. Marunong kayo gumawa.
Oo, mayroon nga.
Ayun, marami kasi naghahanap sa internet na langis, Nay. Kasi yung langis, Nay, makakatulong ng ano, malaki sa mga kababayan natin. Kaya maaaring bilhin nila yun.
Para ibang langis yun ah.
Pero kaya nyo pag gumawa ng langis.
Oo.
Kasi naisipin mo ha, kapag gumawa ka ng langis, marami nang makakapag-abroad.
Kasi,
Makakalipad na sila eh. 'Di ba?
kalipad, hindi naman ako aswang eh.
Hey, buddy, shot ka nga muna.
Grabe ka kay nanay.
Ano? Tapat.
Yan.
Dikit mo sa puti. Tapos? Dikit mo sa puti. Dito?
Yeah!
Manghang-mangha si kuya.
Pwede ba kita maging mom?
Mm-hmm.
O pwede naman anak. Ano gusto mo? Dede?
Gusto ko po yan. Dede. Pero yung may chupon.
Sabihin niyong pogi ako, libre ko kayo pamasahe. Dali!
Bayad na.
Ah, bayad na?
Bayad na yung jeep.
Yun lang, bayad na.
Okay, napahiya ako.
At least nakatipid ka.
Kanin namin color blue.
Panalo yung kanin nyo, ah.
Kanin ng avatar.
Nilagyan ng ano, food coloring.
Mama, take a two.
Tapo, babalik ko lang po itong walis.
Ay, kain ka muna, kuya.
Hindi, babalik ko lang po. Okay lang po.
Magdala ka na lang, kuya.
Ay, sige po, dito na lang po.
Yon! Ready ready si kuya, no?
Gusto ka? Okay. 早上我现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。
Tinulak mo ako.
Alak pa ate. <laughs> Ang harot mo siguro paglasing. Ay, grabe si ate, oh. Siya na yung lumapit kay kuya para itanong ang pangalan. Abay, sana all pogi. Grabe, no? Pag pogi ka, di ka na mag-e-effort, no?
May TikTok po. Guluhin ko nga. Pwede po pa-video po. Pa-video po ako.
Gulo mo, nagtitiktok si ate, eh.
Ano lang po, for my acting class lang po. Sabihin niyo lang po, burikat.
Burikat?
Opo.
Burikat.
Okay na po. Sabihin niyo po.
Burikat?
What the fuck is burikat?
Bakit?
Google mo!
Loko-loko. May pucha. May sumalo, buti na lang. Yung lasing ka na pero pinapatagay ka pa habang naaalala mo siya. Saklap naman. Hoy, filter lang yan ha. Hindi talaga siya umiiyak dyan. Shoutout Ninong Terdong, magtatapos na ang 2022, hindi mo pa rin ako nasa shoutout. Thank you from San Joaquin, Iloilo. Okay, shoutout sa'yo May Harris Jr. Felix sa Rinopia at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Terdong, pa-shoutout naman dyan. Pogi yarn, bigyan kita jowa dyan eh. Mag-year end na, humarot ka na. Aba. <laughs> Lods, humaharot na ako pero di lang halata. <laughs> Shoutout sa'yo, Kabangis TV at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout naman, Poging Terdong, malapit na New Year's, hindi mo pa ako nasa-shoutout. Araw-araw akong nanonood sa mga videos mo. Okay, shoutout sa'yo, Sam Bonder Kasin, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel.
Boss Terdong, pa-shoutout naman. Bata pa ako, nanonood na ako sa inyo. May asawa at anak na po ako ngayon. Hindi nyo pa ako nasya-shoutout. Grabe, no? Bata pa lang nanonood na siya. Iniisip ko tuloy, gaano na ba ako katanda ngayon? <laughs> Shoutout sa'yo, Jocelyn Gabriel, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout Kuya Terdong, tawang-tawa talaga ako sa mga videos mo. Okay, shoutout sa'yo Eds Mats at maraming salamat sa palaging panonood dito sa channel. Idol, pa-shoutout naman ako from Antipolo, Abeencia Family and Fernandez Family. Thank you. Okay. Shoutout po sa Abeencia and Fernandez Family dito sa Antipolo, no? At taga Antipolo din po ako. At sa'yo, Jason Abeencia, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Pa-shoutout Idol Terdong, matatapos na ang taon, hindi mo pa rin ako na-notice. Advance Happy New Year sa'yo at sa pamilya mo. More videos pa. San Jose Family from Novaliches, Quezon City. Salamat Idol Terdong. Okay, shoutout po sa San Jose Family, no, dyan sa Novaliches, Quezon City, no? At sa'yo, Mark Anthony San Jose, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout sa'yo at advance Happy New Year din. Pa-shoutout Poging Terdong, advance Happy New Year kasi bagong taon, bagong jowa dahil putukan na naman. Good luck! <laughs> Sinasabi ko sa inyo ha, kung magpapaputok kayo, huwag kayong magpapaputok sa loob, dapat sa labas ha? Kasi baka maka-aksidente tayo, no? At makasunog tayo ng bahay. Kayo ha, kung ano-ano iniisip nyo. <laughs> Shoutout sa'yo, John Beldad, at maraming salamat sa panonood dito sa channel at advance Happy New Year din sa'yo. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!